Madami na, mga kadugo, sa mga tobacco farmers dito sa amin ang nakapagpatpat, yung putol ng tabako, at yung kanilang mga tabako ay nakalagay na sa mga curing barn. Yung mga black canvas na, ay, black canvas, puting canvas na yan, mga kadugo, ang tinatawag nilang curing barn. Diyan nila patutuyuin ng isang buwan yung kanilang mga naputol na tabako. Yan ang mga kadugo. Ang gandang tignan. Yan. Hanggang dito. Yan. Yan, mga kadugo. Doon, basta yung mga puti-puti na yan, mga curing barn yan ng mga tabako. Tapos na rin, mga kadugo, yung anihan ng palay dito sa amin. Yan o, yung mga farmers na dito banda ay pagkatapos nilang magtanim ng palay o kaya mag-ani ng palay, mga kadugo, ay nagtatanim naman sila ng mga mais. Yan, mga mais. May tanim na siyang mais. At ito namang farm na ito, mga kadugo, tinamnan naman niya ng munggo. Yung munggo sa English, hindi ko alam sa Tagalog. Yan o, mga kadugo. May tanim na munggo. Pauwi na ako, mga kadugo. Yan, may dala na akong ulam namin para mamayang hapon. Kasama namin sila Pastor. Mayroon kaming prayer meeting every Wednesday. Yan ang ulam namin mamayang hapon na gulay. Kalabasa at saka sigarilyas. Ito na lang yung nag-iisang rice land, rice lot na hindi pa naaani dito sa aming lugar, mga kadugo. Ayan o, wala nang tubig. Magka-cut na ang tubig sa 15, yung daloy ng patubig. Kaya maano ito, maapektuhan. Sa Ilocano is mapbitan. Lahat, mga kadugo, tapos na, oh. Hanggang doon. Pati dito. Tapos na, tapos na ang anihan. Salamat sa Diyos muli sa napakagandang ani at napakagandang presyo na kanyang binigay. Nakatulog siguro yung may-ari dito nung <laughs> nag-umpisang magpatubig. Joke. Ang ganda pa naman ng ano niya, o mga butil niya. Marami nang namatay, mga kadugo, oh, na dawa.
Salamat, mga kadugo, sa mga patuloy na nanonood dito sa aking YouTube channel, Levy Nacino Vlogs. At sa mga nag-subscribe na po, maraming maraming salamat. God bless you more po. 532 subscribers. Thank you, thank you so much. So, pagod ako sa paglalakad, mga kadugo. Have a blessed Wednesday, mga kadugo. In the name of our Lord Jesus Christ. Lagi nating tandaan, mahal po tayo ng Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Ingat po tayo palagi. I love you with the love of the Lord. Bye-bye.